S L, S C, at E C. Ano ba talaga ang pagkakaiba? Alin ang mas mabisang formulation? Isang mapagpalang araw mga minamahal naming ka-farmers. Ako po si John Mark Demeterio at welcome dito sa Farmers Choice Agri. Dito, layunin nating magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Sa episode na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa liquid pesticide formulations katulad ng four hundred eighty S L herbicide, twenty-five S C insecticides, at five E C insecticides. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng liquid pesticides. Pero bago tayo mag-dive deep dito, mahalagang maintindihan muna natin ang ibig sabihin ng concentration at formulation sa konteksto ng mga pesticides. Kapag sinabi nating concentration, ito ay tumutukoy sa dami ng active ingredients sa isang pesticide product. Halimbawa, sa four hundred eighty S L herbicide, ang four hundred eighty ay nangangahulugang merong four hundred eighty grams na active ingredients sa bawat litro ng produktong ito. Ito ay mahalaga dahil ito ang nagdidetermina kung gaano kapotent o epektibo ang isang pesticides. Samantala, ang formulation or ang formulation naman ay ang paraan kung paano ini-package o inihanda ang active ingredients kasama ang iba't ibang ingredients para magamit ng ligtas at epektibo. Halimbawa, ang S L sa four hundred eighty S L ay nangangahulugang soluble liquid. Ibig sabihin, ito ay madaling matunaw sa tubig. Ang bawat type ng formulation gaya ng S C o E C ay may kanya-kanyang katangian at nagtutugma sa iba't ibang pangangailangan at paraan ng pag-apply. Ngayon, may idea na tayo sa concentration at formulation. Mas madali na nating pag-usapan ang mga specific na produkto tulad ng four hundred eighty S L herbicide, twenty-five S C insecticides, at five E C insecticide, at kung paano ito nakakaapekto sa ating paggamit sa kanila. Tara, simulan na natin. four hundred eighty S L glyphosate herbicide. Isa lamang na example. Ang advantage nito, sobrang powerful sa pagkontrol ng damo dahil sa pagiging soluble, madali lang ito ihalo at i-apply sa mga taniman.
Ngunit ang disadvantage naman, mga ka-farmers, importante ang maingat na paggamit dito. Mataas ang concentration, kaya naman suotin ang nararapat na protective gear. Pangalawa, twenty-five S C insecticides. Isa na namang example. Ang advantage, ang twenty-five S C insecticides kilala sa kanilang effectiveness laban sa mga peste dahil suspension concentrate sila. Assured kayo sa uniform distribution ng active ingredients. Ngunit ang disadvantage, paalala lamang, kailangan itong i-shake well bago gamitin para maiwasan ang pagsettle ng active ingredient sa ilalim. Pangatlo, example ng insecticide is five E C. Ang advantage para sa five E C, ang versatility at ease of mixing ang pinakabentahe. Suitable ito sa wide range na insecticide or insect pests. Ang disadvantage naman, isang paalala lamang mga ka-farmers, maingat sa posibleng oil residue na maaaring iwan nito, lalo na sa mga sensitive crops, dahil maaaring masunog pag nasobrahan ng dosage ang ating pag-spray. Ito yung nakakasunog ng, uh, dahon, bunga, tangkay, bulaklak, lalo na sa mga sensitive crops. Mga ka-farmers, sana ay nakatulong ang ating diskusyon sa ngayong episode para mas lalo ninyong maintindihan ang mga specific liquid formulation na ito. Sa Farmer's Choice Agri, layunin natin ang magbigay ng inspirasyon at kaalaman sa bawat Filipino farmer sa modernong panahon. Kung may mga katanungan kayo o may gusto kayong malaman, huwag mag-atubiling i-comment sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. At i-follow na din ang ating Facebook page na Farmer's Choice Agri para more updates mga ka-farmers. Maraming salamat sa panunood hanggang sa muli at sana ay nakatulong itong kaalaman na ito sa ating mga ka-farmers, especially ngayong makabagong era. Ako muli si John Mark Demetillo, nagpapaalam, nagsasabing stay safe, God bless sa lahat. Happy farming mga ka-farmers!